Ito yung mga kapatid, ayan, nasalot tayo ng ating loop. Oh, wala nang laman, naka-power supply tayo ngayon. Alauna ng tanghali. Ayun, ang init. Oh, nasaan yung ibon natin? Ha? Kailangan na ano kayo ngayon. Nakabatak na batak. Oh, ha? Tayo ibon, ayun yung mga ano natin. Oh. Lipad! Mga tamad kayo ha. Mga bago. Oh, ayan. Oh. Ayun oh. Grabe, ang lupit. Hindi natin makita ang putang ina. Sana, ayun. Oh. Hindi natin ano, nakasumin na natin yan. Oh, ha. Ayan, di wala talaga. Hindi na natin makita. Mahirap talaga magpalipad ng ganito. Sakit sa ulo. Ayun, grabe. Ha. Sobrang taas ng lipad nila. Halos tumututok sila doon sa may ano. Ayun, oh. Oh. Kahit isang in ko siguro eh. Oh. Oh, ayun. Oh. Oh. Oh, ha. Sobrang taas ng lipad nila yan. Yun, oh. Hirap makuha. Oh. Oh. Ano yung condition nila? Oh. Oh. Hindi ko na makuha. Nahihirapan na ako. Sobrang taas. Mas mataas pa sila doon na ano. Halos doble ng ano. Parang mga tipler. Oh. Sobrang init. Hindi na makuha. Hindi ko na kaya. So, yun yung mga isi-showbird natin. Ay, naka-showbird natin. Napapakawalan. So, mga tamad. Next event. Oh, ha? Ayun, ang ganda ng liparan nila. Talagang hindi mo makikita. Tsaka sobra init. Sobra init. Ayun yung araw. Ayun. Ayun, sana naaninag pa. Hindi ko maaninag eh. Sinusundan ko na lang ng cellphone. Ayos. Ha. Ewan lang. Talagang pagmamalasin ka pa rin. Hindi mo pa rin makukuha ang iyong swerte. Pero sa liparan na yan, masaya na ako dyan.
Oh. Ibig sabihin, maganda ang ano ng ano, ibon. Hindi na sila agrabyado sa pagkukondisyon natin. So, baba ako, hindi ko kaya. Sobrang init. Ayan yung init. Tarik, tarik. So, wala na. Wala na akong ibigay ko na lahat ng dapat ko ibigay. So, nasa kanila lang yun kung papatira kung titira o hindi. Oh, hanggang dito na lang muna. Ayan, oh, walang laman. Hanggang dito na lang muna. Salamat.